So guys, nandito na kami ngayon sa palengke at namimili kami ngayon ng babaunin mamaya sa swimming.
At ang binibilhan po nila ay isang lasinggero.
Ayan.
Isang vlogger din.
Shoutout sa Lasinggero.
Ay, isang lasinggero!
Ayan. Guys, ito ang gusto ni Madam Louise. Nagpadala siya ng pambili ng bangus para mamaya iihaw namin. Iihaw namin mamaya yung bangus.
Ay, pa-shoutout nga pala kay paring Ongkol. Pang-ihaw.
Siyempre kasama ko siya, maaga kami gumising. Anong time? 4?
4.
Ngayon naman guys, maghahanap kami ng maliit na bangus para ibo-boneless ni Kulot at makamura-mura kami.
Naghahanap ng maliit ng
Dahil kung bibili kami ng boneless, 4 na piraso, hindi ko alam kung magkano.
Kasi laki.
Hilo na ako sa kaiikot ni Kulot.
So guys, nandito kami sa palengke ay bibili kami ng bangus.
Eto, wala kaming mahanap na maliit na bangus, guys. Yan, shout out. Hi. So ayun guys, aalis na kami sa bangusan nang hindi na ibibigay yung bayad.
May pinatawag kami.
Wala yan si Jenny Lynn. Pinasama na kami sa tao. <laughs> Kundi tinawag na magtitinda eh, walang niya. Kahahanap naman ng pogi na rin. Kahahanap ng pogi, nalimutan ng bayad.
Hahanap na.
So, andito na kami ngayon sa Manukan at pinadadagdagan ni Ga ang bili ng manok. Hindi mo na may mga budget pa.
<laughs>
Iwanan niyo ulit ang bayad, Jenny Lynn, ha?
Huwag muna kayo magbayad ha. Nang tayo eh, talagang mapahiya na sa madlang people.
3 kilo nga po.
Ibabangi din natin yan.
Lahat talaga ibang eh. Palibas si Kulot eh, <laughs> ano na.
Uling? Ay.
Ah, wala kang sinabi.
Ay, sorry.
Parang <laughs>
Bayadan mo na, Jenny Lynn, at baka magkalimutan na naman. Sa tuwi-tuwi na. Pag hindi kasama si Sisi, talagang natutuliro ang utak eh na. Buti pare, kahit di kasama ang jowa, ayos. Ay, kahahanap ni Manuel ng pogi, pati si Jenny Lynn, naghahanap, tuliro sa
natutuliro.
Babalik loob na.
pogi.
Babalik loob na siya.
Nandito kami ngayon at namimili kami. Bakit sobrang
Kahit naman anong ilaw ang gamitin sa iyo, eh, maitim ka pa dito, eh, ma.
hindi yan, maputi ako ng konti.
Ngipin.
Lagi niya akong iba't eh.
Ang ngipin lang ang utlaw mo. <laughs> Utlaw lang sa <laughs> Diyos ko, taga-bit-bit kami for today's vlog.
Ano, lagi ako, nakaganda ko lagi.
Napakabigat pala. Malaking bitchin, be?
Nakakailan na tayo? Kompleto na?
Malaking betchin po, ate. Yung malaki po.
<laughs> Bebet sila namin lahat ang magsa-swimming.
Guys, paring listahan na rin inabot ng madaling araw sa paglilista. Tingnan nyo, bago maatado sa pagtitipid ng budget.
Kalamansi.
Mabuti pa kami nagtitipid ng budget kaysa sa mga contractor dyan. <laughs> Guys, kahit kami namimili, nag-ML pa din siya. Oh. Mukhang ML addict.
Oo.
Marcy, tinan mo, Marcy. Diyos ko po. Iba na talaga.
Sino ba tong Lily Cruz?
Nasa...
Tanso.
<laughs> Gay, pag malaki mong bronze.
<laughs>
Shoutout sa mama niya.
Ay po, binigay dito ah.
<laughs>
Dak.
Pag hindi pa umalis din si na Manuel, hawa na ang amoy din eh. Hawa na ang amoy ng mga basura sa amin.
Doon na yata pumunta.
Doon yata titira ang dalawang tomboy.
Laging tomboy ang bakla.
Dahil mga healthy diet kami ngayon, naghahanap kami ng mga pinya at pipino, di umano, ang mga kasama namin, takot na takot. Ayan. Ano mga hinahanap mo?
Ay, yung mga fruits naman. Sakura tsaka pineapple.
Diyos ko, bago ang mga kaharap naman mamaya GSM Blue.
Tama.
<laughs> Ay, naghahanap ng mga pampa-healthy daw ng mga atay.
<laughs>
Ang kaharap na may alak mamaya. Thank you po. Ayan.
Thank you po.
Baka pati eco bag iniwanan.
Pinaiwanan namin sa kay tita, sa pagpinsan ni Manuel, guys.
Hindi ba ko? Yes.
Ayan.
Asawa ng kapatid ni Inay.
Ah, tiyahin guys, tiyahin.
Yeah.
Di ikaw na may kumag-anak dito sa Tanauan.
Pagbalik natin, kung pagkuha natin ng ano.
Oy, hindi, ang payat mo na talaga.
Papataba na po ulit ako.
Mamaya na lang.
<laughs> Shoutout kay ate. <laughs> Siyempre guys, hindi mawawala sa aming mga Pilipino ang tuyo.
Kaya pala naamoy ko.
Sa outing, amoy ano?
Amoy tuyo.
Amoy singit ni Kulot.
Oo.
<laughs> Kaya sabi ko dito, higante, ayaw maniwala. Akala niya ano, sobrang jumbo. Mas dax pa daw sa kanya. <laughs> Sa mga zombie. Kuya, shout out! Libre mo kami sa Jollibee! So ayun guys, tapos na kami mamili. Pauwi na kami. Talagang antok na antok ako. Naghihingalo na ako sa antok. KKML, bumakbak ako kagabi. Hoy, miss na miss ko na kasi may Ate Yamat si Ate Luis. Diyos ko, nung oras na makakauwi.
Aurora ng mundo.
Ang Aurora ng mundo.
Puyat na puyat.
Puyat na puyat ang Aurora. <laughs> Shout out guys. Ayan.
Sa sobrang laki ng ambagan, tingnan naman, kawawa naman silang dalawa. Gutom na gutom, tingnan.
Tingnan niyo yung umagahan namin, jampong lang.
Ayan, dahil, at saka isang tubig. Wow! Kawawa naman siya. Shout out kay Ate Ana.